Nagsama-samang muli ang P B A Legends sa paglalaro para sa Toyota Comets at Crispa Redmanizers o Manizers sa Makati kamakailan. Ang detalye sa report ni Rafael Bandayrel. Rise and Shine, Rafael.
Muling nagkaroon ng isang reunion ang dating mga manlalaro ng Toyota Comets at Crispa Redmanizers. Si nineteen seventy-six P B A Rookie of the Year Virgilio Gil Cortez at dating coach na si Dante Silverio ang nag-ayos ng event na dinaluhan ng ilang mga bagong muka tulad ni Padim Israel at Tito Varela.
This is the fifth time that we held our activity here. Buti na lang nandiyan na ating butihin na mentor ko sa Toyota, si Coach Osbok, si Dante Silverio, no? Uh, for always uh, hosting us. Uh, we're really grateful uh, to him, no?
This is a special surprise celebration, not of my team, not of the other team, but uh, some of our special friends in the industry, promoting the life and style of our uh, past legendary players.
Ilan pa sa mga kilalang pangalan na dumalo rito ay sina Ompong Segura, Edward Camus, Ulysses Rodriguez, Arlene Rodriguez, Nick Bolaong, Oscar Rocha, Ed Cordero at Rolly Marcelo. Dumalo rin si Pasig City Mayor Robert Dodot Jaworski, ngunit maaga ding umalis dahil sa iba pang commitment. Bukod kina Israel at Valera, naroon din sina Atoy Co at Freddy Hubalde para sa Crispa.
Pag uh, nabuo ko yung Crispa, I will invite them also para, para tingin ko mas malaki na. Siguro aabot na mga one hundred people.
Matagal na akong hindi humawak ng bola. Mula nung mag-referee ako, matapos ako sa pagre-referee, hindi na talaga ako nag-basketball.
Present din sa okasyon sina Yoyong Martirez, Jimmy Mariano at Marte Samson na mga miyembro ng nineteen seventy-two to nineteen seventy-four R P National Basketball Team. Ayon kay Cortez, kasama pa dapat sina Freddie Webb at William Boggs Adornado. Pero dahil may iba pa silang commitments ay hindi nakarating ang mga ito. Aminado si Cortez na sadya nilang pinapalaki ang kanilang grupo at maaasahan na madami pang dating basketbolista ang aanyayahan nila para makasama sa mga susunod na pagtitipon.
Marami pa yan because uh, nung nag-usap kami ni Commissioner Marcial, magkakaroon ng uh, fiftieth year anniversary ng P B A. That will be next year. So hopefully, lahat ng mga players, even including those P B A players coming from the U S, will be coming home.
Rafael Bandayrel para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.